O sige, ako magtatanong sa'yo ngayon. At this point, ha? Ano ako para sa'yo, ha?
Ano gusto mo marinig, ha?
Ano ako? Ha? Matabang wallet? Ha? Sugar mommy?
Gusto mo marinig?
Totoo!
Yung totoo? Yung totoo gusto mo marinig talaga? Yung totoo? Sige! Eto totoo. Sumakay lang ako sa putang inang trip mo. Dahil kaya kitang gamitin. Dahil madami kang pera, Gemma. Yun lang naman kaya mo ibigay, di ba? Pera lang. Bukod doon, ano pa? Sige, ibibigay ko sa'yo yung itsura mo. Bukod doon, ano pa? Sino magkakagusto sa'yo sa ugali mong yan? Tangina, nakakairita ka, Gemma. Sobrang desperado mong tao.
Hindi na ba ako ang mahal
Alam mo bakit may gusto sa'yo mga tao?